Hello!
Hello, Kuya Wil?
Oh, palakpakan nyo. Alam ka agad niya. Yan ang sinasabi ko, nakatutok. Sino to?
Hello, Kuya Wil?
Ano pangalan mo?
Glory B. Glory B. Glindro po.
Okay.
Hinaan ko lang po yung TV.
Oh, pakihinaan mo yung TV ha, para hindi mag-echo.
Opo.
Alright? Okay. Sige, ikaw si Glory B. Glindro?
Glindro, opo.
Taga saan ka? Glory B. Glory B.
Taga Gumaca, Quezon po, Kuya Wil.
Gumaca, Quezon. Hello! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Okay. Oh, alam mo na, nanonood ka ba ngayon ng live sa Facebook o TV?
Opo. Sa TV po, sa Signal po.
Good.
TV5 po.
Okay, pero pwede mong lipat sa Channel 15 kasi HD. Mas maliwanag, ha? Pero okay din sa TV5 para mag-rating tayo. Anyway, ikaw ba may anak?
Opo. Meron po, Kuya Wil, dalawa po.
Ano trabaho ng iyong mister?
Ano po, Kuya Wil, nagkokopra po. Sa bundok po, nag-uuling, ganon.
Sa bundok, nag-uuling.
Opo, nagkokopra.
Kopra, kamote, gano'n, mga tinatanim nyo.
Ano po, Kuya Wil, yung sanyog po.
Sa nyog. Ah, okay.
Opo.
Alright, alam mo naman yung game natin. Pag tumatawag sa Hello Willie, may tanong ako. Pag nasagot mo, mag-spin a wheel ka. Ulitin ko lang, eto, nanonood ka ngayon, pakipakita ko sa'yo. Ito mga pwede mong mapanalunan. Meron kang chance na makuha ang ating pong tinatawag na jackpot, WIN 125,000. WWW, tatlong W's, okay, at sa'yo makakakuha ka ng 50,000 cash. Tatlong I, meron kang 30,000. Tatlong I, meron kang 30,000.
Opo.
Pag dalawang kulay magkadikit, 5,000. Pero dito walang talo, kahit di ka makasagot, meron kang 5,000 cash. Ito na ang tanong ko sa'yo.
Opo.
Glory B ng Quezon, Gumaca Province. Okay. Sa Christmas songs, ano ang pangalan ng sikat na reindeer na may pulang ilong? Quiet please. Sa Christmas songs, ano ang pangalan ng sikat na reindeer na may pulang ilong? Sa A, Randy. Sa B, Roel. Sa C, Rudolph. Kulang na lang.
Letter C po, Kuya Wil, Rudolph po.
Meron pang D, Raymart. <laughs> Para kumpleto na.
<laughs>
Letter C, ang sagot mo? Rudolph?
Opo, Rudolph po, opo.
Tingnan natin, tama ba si Rudolph? Correct! Good luck sa'yo. Sana makuha mo.
Maraming salamat po, Kuya Wil.
Okay. Okay, hindi pa tayo tapos. Okay, eto, mag-spin a win tayo. Pag nakuha mo yung WIN, 125,000 ang pwede mo mapanalunan. Good luck sa'yo. Girls, ready? Girls, ready tayo? Sabi mo, spin a wheel. Glory be.
Spin a Wil, Kuya Wil.
Go! Makuha kaya po niya ang jackpot for today, 125,000 sa ating Spin a Wil. Pag nakuha niya ang WIN, 125,000. Pag hindi naman, dadagdag tayo ng 5,000 para bukas meron tayong 130,000. Tatlong W, 50,000. Eto na! WIN, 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 W, W! Tatlong I. Oh. Ayun, naku, hindi umabot. Di bale, kung nagtatlong N to, 30,000. Pero dahil meron kang dalawang magkakulay, dalawang N, yan ang kulay, meron kang total of 10,000 cash!
Thank you so much po, Kuya Wil.
Sayang, di bale, 10,000 ang meron ka. Mag-up ka na mag-download ka na ng Maya. Dahil doon namin papadala yan. Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win TV5?
Kuya Wil, maraming maraming salamat po. Tsaka po sa TV5 po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po to sa amin, Kuya Wil.
Okay, thank you very much. Congratulations, Gloryvi ng Quezon Province. Thank you very much. Ingat kayo dyan.
Maraming salamat po.
Lagi lang kayo manonood. Okay.